Good morning, good morning for today's video, guys. Magluluto kami ng ginataang tulingan. Napakasarap to, guys. Ayun guys, oh. Diri sa amoa guys kay pirit awa guys, lami kayo, gibutangan namo og papaya. Papayang hilaw kay para lami kay siya. Amo pa na siyang ipabukalan guys para mahumok-humok kay siya, gibutangan namo og talong. Ayun. Tsaka meron na ring tanglad yan. Ayun, tingnan niyo guys, ang sarap. Lami kaayo. Okay kayo. Dapat siya tanglad guys para humot jud siya inig kaon ba, lami jud guys tanan. Amuam siyang tunuan guys. Yung ginatan ayon, butangan na pod ni sa akong kauban og init nga tubig para dali na siya mabugnaw. Dali mainit. Ayun guys, amo na siya among ilamog nga eh wala man mi nakakagod ganiha og lubi, wala mi kakita og lubi nga para among kaguron. Kari na lang sa shi among nakitaan sa tindahan nga tuno. Ayun, lami ra man gihapon tan-awon. Lami kayo. Okay kayo. Muna among chief cook diri si Adrel. Ayun guys, oh. Muna siya ang tawag diri sa mga tulingan or pirit. Lami kay siya guys pag prituhon nimo ang isda ayha nimo tunuan, lami kay gyud ang resulta, lami kay dili gyud siya ma madugmok. Ayun oh, dako kay tanglad guys para dako. Mao na si Adrel nga chief cook diri sa amoa guys. Iyan, kung dili siya ganahan moluto guys, ako may moluto. Mo na karon kay siya may nagluto. Ayun, ay butangan ng bitchin para lami gyud siya, sakto gyud siya timplado. Wala na siya kuan guys. Magic sarap kay wa man nakapalit, bitchin na lang. Ayun, gilagay na amo nang ibutang ang string onion. Grabe, ang sarap. Ayun, isunod na mo ang mga talbos ng kamuti, talbos ng kalabasa guys. Sarap pala pag merong mga tab- talbos guys, oh. Lami kayo. Ayun, ikuha na ni Adelia, ada ng kuha na sa luwag para malami siya, musurop gid siya sa ilalom ang kalami. Matikman gyud nimo guys ang nai ang gulay ba guys, lami jud kay nagtilaw ba. Aha! Ang sarap. Tan-awa guys, oh, lami jud kay siya, tan-awon niyo siya inig kaon ani, ah, sobrang lami. Tan-awon pa lang ayun, butangan na pag asin ni Adrel. Pero lami jud siya tan-awon gyud, lami gyud siya inig kaon. Gibutangan na pud og bitsin kay wa siya kasabot kung kulang ba jud og bitsin para malami jud siya, dungagan jud siya bitsin guys, oh. Grabe, ang sarap.
Naa man gud mi diri sa amo ang amigo guys nga kay si Adrel man ang gipaluto, imbes ako man to niya kay naa man si Adrel, siya na lang. Tapos gibutang na namo ang kuan guys, ang malunggay. Kani mo siya nagpalami gyud siya guys, kay pag walay malunggay murag medyo kulang man gyud siya gyud guys. Pag naa na jud ning kamunggay guys nga imong ilamog diri guys aning tinunuan, lami jud kayo ang gipalong na ni Adrel para di siya ma-overcook. Ayun oh, luto na gyud na siya guys, then takluban. Ayun na guys, naluto na na ana diri oh. Mo na siya na parang na overcook gyud siya ang mga gulay guys, kay kuan man ko naglang kanta-kanta man nag-video kay ganiya na. Gusto pa kag ganahan kag puti nga nga kuan ba kanin, ana pa jud brown nga kanin guys. Ah, pili lang guys, lami kay naa pa jud cook. Ah, mahilis na po na siya inig kaon nimo guys. Ah, okay lang yan para gutom mo na po kag dali. Pero lami jud kasi tan-awon guys, oh, lami kayo pag ginataan mo siya. Thank you for watching guys.